Hindi madali ang maging isang single mom. Para sa mga celebrity single moms na ito, isa sa pinaka-priority nila ay ang mabigyan ng maganda at komportableng tahanan ang kanilang mga anak. The Philippines Showbiz List presents Bonggang Mga Bahay ng mga Beautiful Celebrity Single Moms. Sunshine Cruz. Isa sa pinagmamalaking naipundar ni Sunshine sa pagpasok ng 2023 ay ang kanyang bagong bahay. Base sa ilang mga larawang ibinahagi niya sa kanyang social media accounts, mas malaki ito, moderno at elegante kung ikukumpara sa dati nilang tinitirhan na 3-story house. Ang bagong bahay ay matatagpuan sa Parañaque pa rin at malapit sa bahay ng ina ni Sunshine. Paliwanag ni Sunshine kung bakit nag-upgrade siya ng bahay ay dahil din sa kanyang mga anak. Kinailangan din daw nila ng mas maraming parking space ng mga sasakyan. Kung sa lumang bahay ay isa lamang ang car park, dito nga raw sa bago ay pwede 2 hanggang 3. Ayon pa kay Sunshine, siya ang tipo ng tao na matipid at talagang pinag-iipunan ang mga bagay na gustong makuha. Ang bagong bahay anya ay katas ng walang kapaguran niyang pagtatrabaho. Kaya naman malaki ang pasasalamat niya sa lahat na nagtitiwala sa kanya at nagbigay ng oportunidad. At kamakailan lang, bumisita ang kanyang ex-husband na si Cesar Montano sa bago nilang bahay, kung saan ay personal nitong inabot ang kanyang regalo. Isa itong abstract painting na natuwa naman ng husto si Sunshine. Katrina Halili. Bukod sa bahay niya sa syudad, may sariling paraiso din si Katrina sa El Nido, Palawan. Gustong-gusto niya ang buhay probinsya kaya naman naisipan niyang i-invest ang kanyang pera sa 15-hectare farm. Katunayan, madalas silang namamalagi dito ng kanyang unika iha na si Katie, ang anak niya mula sa dating karelasyon na si Chris Lawrence. Ang 3-bedroom house ay matatagpuan sa isang bahagi ng burol na napalibutan ng umaapaw na berdeng kapaligiran. Ang estruktura ay may mga bukas na espasyo, minimalist bedrooms and charming aesthetic na nagpapaalala na ang bahay ay para sa bakasyon at mga magagandang tanawin sa probinsya na madalas makita online. Sa paglipas ng mga taon, ginamit ni Katrina at ng kanyang ina ang lupa sa pamamagitan ng pag-aalaga ng iba't ibang hayop sa bukid, isang maliit na palaisdaan at pagpapaupa ng piggery sa isa sa mga lokal. Trina Candaza. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang itinakbo ng relasyon ng vlogger at model na si Trina Candaza sa piling ng dating live-in partner na si Carlo Aquino. Kasunod ng hiwalayan, bagamat naroon ang sakit na iniwan nito, ay pinagpatuloy niya ang laban bilang isang single mom sa anak na si Enola. Sa kanyang social media post, makikita ang unti-unti nitong pagbangon kung saan ay positibo ito sa mga bagay-bagay para sa kanyang unika iha. Nariyan ang pagsabak niya sa negosyo at ang sunod-sunod niyang product endorsements. Bukas si Trina sa pagsasabi na prioridad niya ang anak at ang mabigyan ito ng maayos na pamumuhay at magandang lugar na matitirhan. Katunayan, mula sa dating kondo na tinitirhan, nakalipat na ang mag-ina sa panibagong bahay. Sa kanyang social media post noong November 2023, pinasilip ni Trina ang ilang bahagi ng bahay na may modern and minimalist style.
Nilinaw naman ni Trina na ang bagong bahay ay nirerentahan pa lang niya at umaasang balang araw ay makapagpapatayo din siya ng kanyang dream home. Cristine Reyes. Matatagpuan naman sa isang suburban na lugar sa timog ng Metro Manila ang modernong dalawang palapag na bahay ni Cristine na maluwang ngunit madaling pamahalaan ang laki. Maraming tao ang nagugulat kapag nalalaman na si Cristine ang namamahala sa 3 buwang proseso ng renovation ng bahay. Bagamat may tulong siya ng isang kaibigang interior designer, may matalim din siyang mata para sa disenyo. Ang aktres ay aktibo sa pagpili ng mga kasangkapan at pagpili ng mga kulay para sa bawat kwarto. Nauwi siya sa all-white na palette na may mga hint ng kulay mula sa periwinkle hanggang sa crimson at recessed lighting na tumulong sa pagbibigay ng mas maaliwalas na vibes sa buong espasyo. Vina Morales. Isa naman sa mga beautiful single mom na masasabing may bonggang bahay ay ang singer-actress na si Vina. Bagamat hindi gaanong lantaran ang pagbibida niya sa naipundar na ari-arian, nariyan naman ang pasimpleng pasilip niya rito sa kanyang social media accounts. Katunayan, taong 2016 ang ipinakita ni Vina sa publiko ang pinapatayong 3 palapag na bahay kung saan ang kanyang amang si Enrique Magdayao ang siyang nagsusupervise ng construction. Ang modern house ay may mataas na ceiling at minimalist black and white na kulay na siyang nagpapaaliwalas at nagbibigay ng malinis na dating sa kabuuan ng bahay. Mayroon din itong swimming pool. Ayon kay Vina, ang bahay ay bunga ng kanyang pagsusumikap sa pagtatrabaho at ang motivation nga raw niya rito ay kanyang unika iha na si Siana. Michelle Madrigal. Sa isang vlog noong 2022, nagbigay si Michelle ng isang tour sa kanyang bagong bahay at ibinalita sa kanyang mga taga-subaybay kung kamusta siya. Dahil dalawa lamang sila ng anak, pinili ni Michelle ang mas maliit kumpara sa dati nilang tinitirhan. Bagamat mas maliit at hindi kasing galante o bongga sa nauna, ayon kay Michelle, masaya siya sapagkat mayroon siyang matatawag na sarili niyang space at tiyak na bagong simula. Ang bagong bahay ay may open kitchen, modern and minimalist interiors at magandang tanawin ng pool. Mas maganda din anya ang ilaw sa kanyang bagong kusina kaya't iniisip niya ang paggawa ng mga cooking vlogs. Ayon kay Michelle, ang lahat ng kwarto sa bahay ay walang telebisyon dahil nais niya maging puro para sa pahinga. Sa halip na telebisyon, nilagyan niya ang kanyang kwarto ng isang corkboard na may mga paborito niyang motivational quotes. Zeinab Harake. Wala pa mang nagagawang house tour si Zeinab sa sarili niyang vlog, ngunit hindi naman niya ipinagdamot na ipakita ito sa publiko sa pamamagitan ng YouTube vlog ni Karen Davila noong nakaraang taon. Pagpasok pa lamang, namangha na si Karen sa kulay ng bahay na itim. Malawak ang sakop ng kabuuan ng bahay na may modern and minimalist style. Ayon kay Zeinab, mayroon ng dating may-ari ang bahay na kanya lamang pinaayos at pinaganda ayon sa kanyang nais na disenyo. Isa rin sa napansin at hinangaan ni Karen ay ang pagiging organized ni Zeinab sa kanyang mga gamit. Ayon kay Zeinab, katuwang niya ang ina sa pagsasaayos ng kanyang bahay na napakalinis at eleganteng tingnan, lalo pa at ayaw niya ang masyadong maraming gamit sa kanyang tahanan.
Marami itong kwarto para sa bawat miyembro ng kanyang pamilya at kasamahan sa bahay. May sarili ding opisina ang bahay kung saan ini-edit ang kanilang mga vlogs. Maging ang master bedroom ay tunay na kamangha-mangha sa piniling disenyo nito. Ipinakita rin ni Zeinab ang kanyang bag at shoe collection kung saan ipinasadya pa niya ang lagayan nito. Siyempre, hindi din niya nakaligtaan na magpalagay ng playroom para sa dalawa niyang anak na sina Lucas at Bia. Anya ang mga anak ang kanyang source of happiness at bilang single mom, nais niyang ibigay sa mga ito ang lahat-lahat ng pangangailangan kaya naroon ang pagsusumikap niya sa pagtatrabaho. Dagdag pa ni Zeinab na ang bahay na itim ay katuparan ng kanyang pangarap sapagkat nung bata pa lang daw siya sa tuwing naglalakad sa subdivision ay nakikita na niya ang ganitong estilo at sinabi sa sarili na magkakaroon din siya ng ganong klaseng bahay na ngayon ay nagkatotoo na. Toni Fowler. Bilang single mom sa nag-iisang anak na si Tironia, naroon ang determinasyon ni Toni na makaahon sa hirap at mabigyan ito ng komportableng pamumuhay. At isa nga sa masasabing katas ng kanyang tagumpay ay naipatayo niyang Torre de Palacio. Ang dalawang palapag na bahay ay may Roman architectural design na may apat na Corinthian pillars. Mayroon itong 3 bedrooms, maid's quarters, backyard at isang indoor pool. Ang malamansyong bahay ay may maluwang na garahe direkta sa harap ng porch na maaari mag-accommodate ng hindi bababa sa tatlong sasakyan. Pagpasok ng bahay, agad bumungad ang malawak na sala at ang grand curved staircase. Malawak din ang dining area na may 10-seater dining table dahil magkakasabay na anya silang kumain ng mga kasamahan. Ayon kay Toni, hirap silang magsama-sama sa pagkain sa kanilang kondo dahil limitado lamang ang espasyo na mayroon sila. Ang pinakagusto ni Toni sa bahay ay ang malalaking mga bintana kung saan pumapasok ang likas na liwanag at nagbibigay ilaw sa buong lugar. Malaking ginhawa rin umano sa kanila na may malaki na silang bahay dahil mas makakagalaw na ang mga kasamang bata at maging mga alagang aso. Malapalasyo man o hindi sa mata ng iba, isang simpleng palasyo at bunga ng pagsisikap para kay Toni ang kanyang bahay. Tessa Prieto. Ilan lamang sa temang binida ni Tessa Prieto sa publiko sa kanyang tatlong palapag na tahanan ay ang African-inspired at close-to-nature theme. May carpet na mula sa tunay na tigre at may ilang nakadisplay na balat ng alligator. Venice, Italy-inspired naman ang estruktura ng kanyang bahay. Makikita ang mga Murano chandelier sa loob nito at isang hand-painted chandelier ang nakakapukaw atensyon sa kanyang living room. Karamihan ng display ay conversation pieces at ang ilan naman ay mga second-hand na gamit na nabili pa raw ni Tessa sa antique shops. Gawa naman sa ilalim ng bote ang disenyo ng dingding sa dining room. Sa ikalawang palapag naman makikita ang mural sa kisame na katulad na makikita sa Venetian Hotel. May isang kwarto rin si Tessa na ginawa niyang walk-in closet kung saan matatagpuan ang lahat ng kanyang costumes at accessories. Isang kakaibang bintana rin na makikita sa ikalawang palapag na pinagtatapunan ng mga damit na lalabahan.
Ruffa Gutierrez. Bagamat bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng buhay ni Ruffa, tulad ng ibang celebrities kahit papaano, naroon pa din ang kagustuhan nitong mapangalagaan ang ilang impormasyon patungkol sa kanyang personal na buhay, lalo na sa kanyang tinitirhan para na rin sa kaligtasan ng kanyang pamilya, partikular na sa kanyang dalawang mga anak na sina Venice at Lauren. Kaya naman kung pabonggahan ang pamamahay ang pag-uusapan, hindi na questionable pa ang pagmamayari ni Ruffa. Sa kanyang social media post, nariyan ang panaka na kanyang pagbida rito. Isa nga sa nakatawag pansin sa kanyang mga taga-subaybay ang Instagram post niya noong June 2023 kung saan makikita sa mga larawan na in-upload niya ang iba't ibang sulok ng kanyang bahay. Hindi maikakaila na maganda ang nagawa ni Ruffa sa pagpapadama ng kanyang bahay na maaliwalas at maayos.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!